Alam nyo, kaming mga lalaki, meron kaming mataas na ego, especially kapag pera ang usapan, pagtulong sa mga magulang. Pero nadadaan naman kami sa maayos na usapan. Kaya nga sabi ko last time sa video ko, timingan nyo lang kung sa tingin nyo parang pagkakausapin nyo yung mga asawa nyo, eh, wala sa mood, nagagalit agad, eh, consider natin yung nangyari sa buong araw. Possible baka pagod, galing trabaho yan, or baka madaming iniisip. So, why not? Ah, maghanap kayo ng tamang time para makausap mo sila ng maayos, mag-start kayo ng tone na kalmado at ah, komportable dapat kayong dalawa. Then from there, saka kayo mag-start mag-usap. Bilang ina ng tahanan, meron kang rights, meron kang boses. Kasi sabi nga nila, di ba, habang nagtatrabaho ang mag-asawa, as much as possible, dapat ang naghahawak or nag-handle ng finances, eh yung taong maalam at marunong mag-keep ng pera. So, most of the time, eh, babae naman talaga dapat ang nag-handle. So, pwede ka mag-disagree sa akin, pero most of the cases kasi, babae talaga kasi nga sila yung mas marunong mag-keep ng finances. Paintindi mo din sa husband mo na wag sanang dumating sa point na yung personal family needs nyo ay masacrifice na because of the help na ginagawa nyo sa mga kamag-anak nyo. Ulitin ko, hindi masama mag-no, hindi ka magiging masama kung ikaw ay tatanggi naman paminsan-minsan. So, kailangan din maintindihan ng mga kamag-anak natin yung tinatawag na limitation at boundaries na hindi sa lahat ng araw at pagkakataon, eh, pag humingi sila, dapat laging meron. Kapag wala, pasalamat. Kapag meron, dapat marunong pa din magpasalamat. So, yun lang. Kung nakikinig man kayo mga kamag-anak kayo, eh, maintindihan natin yung sitwasyon din ng mga taong tumutulong sa atin. Sana wag naman tayo mag-abuso. Kasi hindi naman nagpapakahirap tong mga to para lang sa atin. May mga pamilya po itong binubuhay. So sana naintindihan po natin yun.